Jennifer po kasi po, from Mandaluyong.
Wow. And kanina nakapansin-pansin namin, naka-white kayo na outfit. Describe mo naman yung inspiration bakit ganito yung outfit natin.
Kasi feeling ko ikakasal na kami later. <laughs> Pero sana, ay doon na agad.
Bakit? Kailan ka pa katagal naging fan ni Park Hyung-sik?
Since 2017 kasi, pumunta siya dito sa, I think 2017 yun, hindi kasi ako nakapunta. Eh, college pa ako noon. So ngayon, nag-work na ako. Priority ko talaga makapunta dito sa...
And you're here.
Oo, tsaka ang tagal ko hinintay na pupunta ba siya, gano'n. Ngayon, thank you Lord.
Nung nalaman, sorry, thank you. <laughs> Nung nalaman mong dinala siya ng MQ Live dito, anong agad ginawa mo?
Lagi ako nag-visit sa page ng MQLive pag Visit Asia, kung kailan yung bilihan ng ticket, gano'n. Hinantay ko lang. So, nakakuha naman ako ng diamond.
Wow. Wow, congratulations. And later, anong mamimit mo siya for sure? Anong gusto mong sabihin?
Gusto ko lang sabihin ko gaano ko siya kamahal, tsaka number one, sumusuporta talaga ako sa kanya. Sa mga palabas niya. Tsaka yung bago niya palabas, sobrang gwapo niya doon. <laughs> Sa Doctor's Love.
Ayun. Ayun. And then, ang tawag dito, with MQ Live, ano pang gusto mong dalhin nila na idol mo? Sino pa?
Si Park Seo-joon, Lee Min Ho. Kasi yung iba, nagpunta na dito last year eh. So, yun lang yung gusto kong makita pa. Na.
Pero right now, enjoy muna natin si Park Hyung-sik sa Secret Time.
Park Hyung-sik, yeah.
And
Thank you sa MQ Live kasi dinala nila yung idol namin.